Ex-lover, anak sa labas ni Francis M. Lumutang. Pinunyag ng isang dating flight attendant ang naging relasyon nila ni Francis Magalona bago pumanaw ang legendary rapper, may anak sa labas sa huling nobya. Ito ang eksenang gumulantang sa Pinoy Pawnstar Channel ni Boss Toyo na may isang babae na nagbenta ng t-shirt jersey ni Francis M. At siya pala ang recent girlfriend ni Francis M at may anak silang babae na fifteen years old na ngayon. Halatang dugong Magalona ang batang ito kasi magaling kumanta at hindi lang yan, magaling din siya sumayaw at magpaint. Sa Pinoy Pawn Stars ni Boss Toyo, lumapit si Abigail para ibenta ang isang jersey at ilan pang signed messages sa kanya ni Francis M. Doon niya nilantad na nagkarelasyon pala sila noon ni Magalona. Aniya, nakita siya ni Francis M sa Eat Bulaga, at kinuha ng yumaong rapper ang kanyang number. Nakita niyo naman sa letter na may I love you so much, so meaning to say may relationship, wika ni Abigail. Nagbunga ang pagmamahalan nila ni Francis M at pinakilala din niya ang kanilang anak na si Gail Francesca, na mismong ang rapper daw ang nagpangalan. Habang sila pa ni Francis M ay doon din daw nalaman na may cancer ang Pinoy King of Rap. Sobrang gumuho talaga yung mundo ko nung time na yun kasi okay kami, ang dami naming plano tapos bigla siyang nagkasakit, saad ni Abigail. Ang pinakamahirap na part is yung situation ko. Hindi ka pwedeng lumabas, ayoko namang dagdagan pa kasi may sakit na, aniya pa. Paliwanag ni Abigail, matagal silang nanahimik ng kanyang anak at gusto lang nila ipaalam sa publiko na nag-e-exist sila. For fifteen years na nahimik ako. I didn't say anything about me and my daughter. Siguro ito naman ito lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa anak namin, lahad ni Abigail. I know people will judge me, but we exist. What we had is real. Me and my daughter is real, mahal niya kami, paliwanag pa niya. Naibenta niya kay Boss Toyo ang jersey at autograph ni Francis M ng limandaang libo at nais niya sanang ma-preserve ito sa museum na itatayo ng social media influencer. Samantala, ayon sa aming source ay hindi umano napigilan ng anak ni Francis M na si Maxene Magalona ang kanyang emosyon, nang malaman nito na nagkaanak pala ang kanyang ama sa ibang babae bago ito pumanaw. Hindi umano lingid sa kanya na nagkaroon ng ibang karelasyon noon ang kanyang ama, ngunit sa huli daw ay sila ng kanyang ina na si Pia Arroyo at kanyang mga kapatid ang pinili ni Francis Magalona.